Sobrang nakakatakot dito guys. Ayan guys, gumagalaw pa rin siya guys oh. Ayaw tumigil ng paggalaw ng ano guys, parang ah, may tumutulak na puwersa sa kanya guys. May nakaitim pa sa unahan. Nandito ako guys sa ilalim ng niyugan mga idol, kung saan may kubo guys na dati ay may nagbigti sa kubo na ito. So ngayong gabi na ito guys ay papasukin natin at uh, pakikiramdaman natin yung mga kababalaghan dito sa kubo na ito mga idol. Kaya yan, bago ang lahat guys, uh, binabati ko pala si uh, Ate Susili Namit, ayan, uh, Ate Linda Cortez, ayan, Ate Mayrapel Matildo, uh, si Ate uh, Geraldine, ayan, Ate Twinkle, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, Ate Annie Rodriguez, uh, Ma'am Jane, binabati ko rin yung mga sulit na taga-subaybay natin dyan. Uh, hindi ko kayo maisa-isa guys, pero uh, kayong lahat guys na nanonood sa atin. Ayan, binabati ko pala si Sir Matt, uh, Sir Gabriel at uh, Ma'am Rhea, uh, si Ricky Madilo, shout out sa iyo dyan. Uh, yung iba guys na mga kasamahan natin dyan, uh, lubos ko po kayong binabate mga idol. Hindi natin patatagalin pa mga lodi, pasukin na natin itong kubo na napaka-creeping kubo guys dito sa ilalim ng niyugan. Ayan, so napapansin ninyo mga idol, yung kubo na yan guys, yun yung pupuntahan natin ngayon. At uh, minsan ko na yung napuntahan guys ng uh, umaga. Ayan, so ayan guys, nakikita natin. Dati, yung kwento talaga dyan guys, may nagbigti talaga sa kubo na yan. At uh, sobrang nakakatakot talaga yung kubo na yan guys. Puntahan natin mga lodi. At kung may mahagip yung kamera natin mga idol, comment kayo dyan sa comment section guys.
Ayan mga idol. Parang nasisira na talaga yung kubo na to guys. Ayan pa yung higaan. Ah, anong tawag dyan? Yung banig mga lodi na pagmamayari. Ayan pa yung mga unan niya guys, oh, sa loob. Ayan. Nasisira na yung kubo dito guys. Ito yung kubo na may nagbigti sa kubo na to mga idol. Ito na mga idol. Dito na ako sa kubo guys. Ayan, napakaliit lang ng kubo na to guys, pero maraming natatakot dito. Minsan kasi guys may dumadaan dito ng mga residente. Doon sa unahan ng sapa guys. Diyan sa unahan guys may sapa dyan. Ayan. May naririnig akong kakaiba dito mga lodi.
Diyan sa ano guys, parang dyan yung tali mga lodi sa itaas. Nung una kasi guys, ano pa to? Hindi pa ganito ka ano guys. Hindi pa, hindi pa ganito ka sira yung ano niya. Yung mga kahoy. Pero ngayon guys, nasisira na yung kubo. Dito meron pa dito guys oh. May ano pa dito. May balkonahe pa dito mga lodi. Pero ngayon parang nawawala na siya. Yan, may naririnig ako mga tahol ng aso dito mga lodi. Ayan. Parang tuko mga idol. Tuko talaga yun oh. Nabablurred pa yung camera natin. Sobrang nakakatakot dito guys. Oh. Ano yun? Sobrang nakakatakot dito mga lodi.
Parang may sumilip pa sa itaas mga idol. Yes. Dito muna tayo mga idol.
Kaya pala yung ano ko guys, oh. Balahibo ko guys. Parang nagparamdam dito mga lodi, oh. Gumalaw yung bote guys. Di naman masyado mang malakas yung ano guys. Wala namang malakas na hangin. Ayan, nagbablurred yung camera natin, no. Meron talaga guys. Ayan, oh. Sobra, sobrang blurred ng camera natin. Tingnan niyo yung isang ano guys, bote, hindi gumagalaw. Pero ito guys, oh, gumagalaw siya. Gumagalaw talaga siya mga idol. Kinikilabutan ako sa kubo na yan guys. Ayan. Ayan, parang gumagalaw din yung kubo guys, oh. Parang nayayanig yung kubo guys. Parang gumagalaw siya mga idol.
Ayan guys. Ayan mga idol. So napuntahan ko ulit itong napaka-haunted na kubo. So ayan. Uh, natuklasan natin guys. Andyan pa yung kaluluwa ng nagbigti mga idol. Nandyan pa sa loob. Nandyan pa rin siya. Nagpapahiwatig pa rin siya dyan sa kubo na yan guys. Kaya yan, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Babalikan natin to bukas ng gabi.